Sa isang liblib na lawa na kilala sa lugar bilang Blue Hole, dalawang kabataang namamangka ang nakapansin ng isang bagay na palutang-lutang sa tubig. Nang kanilang lapitan, laking gulat nila nang matuklasang ito ay bangkay ng isang babae. Mabilis silang umalis at agad na nagsumbong sa kanilang mga magulang na siyang tumawag sa autoridad. Pagdating ng mga investigador mula sa Mobile County Sheriff's Office, kanilang na-recover ang katawan ng isang matandang babae. Mula sa simula pa lang, halatang hindi ito simpleng pagkalunod. Nakapulupot sa kanyang baywang ang isang tire jack na nakakadena at wala na ang kanyang mga kamay. Habang sinisimula ng investigasyon, agad na nakipag-ugnayan ang mga detective sa ibang mga himpilan upang magsagawa ng missing persons check. Umaasa silang ang NCIC, isang pambansang database ng mga nawawalang tao, ay makatutulong sa pagtukoy ng pagkakakilanlan ng biktima. Ayon kay Sergeant Harold Bolster, lahat ng mga report ng nawawalang tao ay isinasali sa NCIC. Pinagtuunan nila ng pansin ang mga ulat mula sa mga kalapit na lugar gaya ng Mobile, Moss Point at Pascagoula. Iisa lamang ang tumugma sa deskripsyon ng biktima. Isang 85 years old na babae na nagngangalang Irma Williams na naiulat na nawawala isang araw bago ang insidente sa kalapit na bayan ng Moss Point, Mississippi. Agad na ipinaalam kay Detective John J. Gaffney, ang investigador na nakaatas sa kaso ng pagkawala ni Irma, na may natagpuang bangkay sa Grand Bay, Alabama, ang karatig hurisdiksyon ng kanilang lugar. Ipinahiwatig na maaaring ito ang kanilang hinahanap. Bilang tugon, agad na nagpadala ng mga tauhan ang Moss Point Police Department sa pinangyarihan ng krimen upang magsagawa ng investigasyon. Matapos makuha ang detalyadong paglalarawan ng biktima mula sa mga deputy, tumibay ang paniniwala ng mga detective na ang bangkay ay si Irma Williams. Mula sa dating kaso ng nawawalang tao, isa na itong investigasyon ng pagpatay. Agad na nagsagawa ng masusing paghahanap sa paligid ng lawa ang mga investigador upang makakalap ng ebidensyang maaaring magturo sa posibleng suspek. Ngunit sa dami ng lumulutang na sanga ng mga puno sa lugar, naging mahirap tukuyin kung alin ang may kaugnayan sa krimen. Habang nililibot ang gilid ng tubig, napansin nila ang mga sariwang bakas ng gulong sa buhangin. Hindi tiyak kung ito'y mula sa sasakyan ng suspek, kaya kumuha sila ng plaster cast ng mga marka para sa pagsusuri. Sa pagpapatuloy ng paghahanap, natagpuan din ng mga detective ang isang upos ng sigarilyong may flat na dulo, nakatago sa damuhan. Kaiba ito sa ibang kalat sa paligid, tila bago pa lamang itong naiwan. Isinailalim ito sa pagsusuri sa laboratorio. Bagamat malaki ang posibilidad na ang biktima ay si Irma Williams, kailangan pa rin ng opisyal na pagkakakilanlan.
Nakipag-ugnayan ang mga autoridad sa mga kaanak ng biktima. Kinumpirma nina James at Sharon Williams na ang katawan ay si Irma, ang lola ni James. Inilarawan niya si Irma bilang masigla at malapit sa kanilang pamilya. Kamakailan lamang pumanaw ang asawa ni Irma na higit 50 taon niyang nakasama, ngunit nanatili siyang independent dahil sa naiwan nitong ari-arian. Ikinuwento ni James na hindi naging malapit ang ama niyang si Henderson Williams kay Irma. Ayon naman kay Sharon, tila hindi apektado si Henderson nang ipaalam sa kanya na nawawala ang ina nito. Nang bisitahin nila si Henderson bandang alas 11 ng gabi, bago natagpuan ang bangkay, nadatnan nila itong nagsusunog ng basura sa bakuran. Habang kinakausap tungkol sa pagkawala ni Irma, abala lamang ito sa apoy at hindi nagpapakita ng pag-aalala. Isinagawa ang autopsy ni Dr. J.C. Upshaw Downs, Chief Medical Examiner ng Alabama. Itinakda niya ang sanhi ng kamatayan bilang matinding blunt force trauma sa ulo. Ayon sa pagsusuri, patay na si Irma bago pa man siya inilagay sa lawa. Napansin din ni Dr. Downs ang kapansin-pansing malinis na pagkakatanggal ng mga kamay ng biktima, isang matalim na kasangkapan tulad ng kutsilyo o labaha ang ginamit, na nagpapahiwatig ng sinadyang pagputol. Walang bakas ng pagdurugo o hemorrhage sa mga malalambot na bahagi ng katawan ng biktima ayon sa pagsusuri. Dahil dito, naging malinaw sa forensic pathologist na ang pagputol ng mga kamay ay ginawa na lamang matapos siyang bawian ng buhay. Mula sa impormasyong ito, lumitaw ang intensyon ng suspect na itago ang pagkakakilanlan ng biktima. Dahil sa matinding pagsisikap na itago ang pagkatao ng nasawi, pinaniniwalaan ng mga investigador na ang responsable ay isang taong malapit sa biktima. Pumunta sila sa bahay ni Irma upang maghanap ng posibleng ebidensya. Napansin nila ang mga mapulang mantsa sa bahagi ng vinyl flooring na pinaghinalaang dugo. May narecover din silang basahang may bahid ng dugo mula sa ilalim ng lababo. Lalong tumibay ang hinala na doon isinagawa ang krimen. Habang patuloy ang pag-iimbestiga, nakita rin sa mesa ang isang ashtray na puno ng upos ng sigarilyo. Kapansin-pansin ang pagkaka-flat ng mga filter ng sigarilyo, katulad ng upos na natagpuan sa tabi ng lawa. Ayon sa kaanak ni Irma, ganoon daw manigarilyo ang ama nilang si Henderson. May kakaibang paraan ito ng pagngatngat sa filter. Dahil dito, nais ng mga investigador na makausap si Henderson Williams, anak ni Irma. Ngunit nang dumating sila sa kanyang tahanan, wala siya roon.
Habang paalis na, napansin nila ang isang babaeng lumabas mula sa trailer sa loob ng ari-arian ni Henderson. Nagpakilala ang babae bilang si Brenda Rowell, umuupa sa trailer ni Henderson. Bagamat sinabi niyang malapit sila ni Henderson, wala siyang kamalay-malay na pinaslang si Irma. Napansin ng mga investigador na tila nayanig si Brenda sa balita. Pumayag siyang sumama sa Mobile County Sheriff's Department para sa karagdagang pagtatanong. Habang ini-interview, sinabi ni Brenda na may napansin siyang kakaiba kamakailan. Pinaghihirapan daw ni Henderson linisin ang kanyang sasakyan, kabilang na ang loob at ang trunk. Para sa kanya, hindi ito pangkaraniwan dahil bihira itong maglinis ng sasakyan. Ipinakita sa kanya ng mga investigador ang larawan ng tire jack na nakita sa katawan ni Irma. Nagulat siya, katulad ito ng kanyang pag-aari. Inamin niyang ipinahiram niya ito kay Henderson kamakailan, ngunit hindi na naibalik. Mula roon, itinuon ng mga autoridad ang investigasyon sa ugnayan ni Henderson at ng kanyang ina. Ayon kay Brenda, madalas daw silang nagtatalo, partikular tungkol sa salaping minana mula sa ama ni Henderson. Naramdaman ni Irma na ang kanyang anak na si Henderson ay sakim at tamad, kaya nagpasya siyang tanggalin ito sa kanyang testamento at hindi bigyan ng access sa pera na iniwan sa kanya ng kanyang ama. Labis itong ikinainis ni Henderson. Inamin ni Brenda na ilang linggo bago ang pangyayari, nagkaroon sila ng matinding pagtatalo ni Henderson. Ayaw ni Brenda na pirmahan ang mga tseke gamit ang pangalan ni Irma, na kinuha ni Henderson mula sa kanyang ina. Nang tumanggi siya, binalaan siya ni Henderson na papaalisin sa trailer kung hindi siya susunod. Dahil sa takot, pinilit ni Brenda na pekein ang pirma ni Irma sa mga tseke. Dahil dito, nagsimulang mabuo sa mga investigador ang posibleng motibo ng krimen. At si Henderson Williams ang naging pangunahing suspek sa pagkamatay ng kanyang ina. Upang patunayan ang kwento ni Brenda, kinontak ng mga detective ang manager ng bangko ni Irma. Hindi lamang nito kinumpirma ang salaysay ni Brenda. Sinabi pa nito na bago mamatay si Irma, nagsampa siya ng kaso laban kay Henderson dahil sa pamemeke ng pirma. Hindi man ito direktang patunay ng pagpatay, naging sapat ang impormasyong ito upang makakuha ng search warrant para sa property ni Henderson. Nang wala si Henderson sa kanyang bahay, isinagawa ng pulis ang warrant. Sa pag-inspeksyon ng sasakyan ni Henderson, natagpuan ang mga maliliit na mantsa ng pulang kulay sa rear tail light at malalaking mantsa sa carpet ng trunk. Lahat ng sample ay kinolekta at ipinadala sa State Crime Lab para sa masusing pagsusuri. Kinuha rin ng mga investigador ang mga inked impressions ng gulong ng sasakyan upang ikumpara sa mga bakas ng gulong na natagpuan malapit sa lawa.
Sa patuloy na paghahanap sa property ni Henderson, natagpuan ang tambak ng sinunog na basura na inilarawan ni Sharon Williams. Sa pagsala sa mga basura, may narecover silang maliliit na buto. Dahil naalala nilang tinanggal ang mga kamay ng biktima, tinipon din nila ang mga buto. Lahat ng ebidensya ay tila nagtuturo kay Henderson Williams bilang suspek. Ngunit hanggat hindi siya direktang naikokonekta sa krimen, mananatili siyang malaya. Ang mga na-recover na gamit mula sa paghahanap sa property ni Henderson ay ipinadala sa Alabama Department of Forensic Science para sa masusing pagsusuri. Sinimulan ni Dr. J.C. Upshaw Downs, ang medical examiner, sa pagsusuri ng mga buto na natagpuan sa tambak ng sinunog na basura. Dahil tinanggal ang mga kamay ng biktima, naisip na maaaring ito ay mga buto mula sa mga kamay ni Irma Williams. Sinuri ang mga ito ng mga anthropologist at ginamitan ng DNA testing upang matukoy kung ito ay mga buto ng tao at kung ito nga ba ay kay Irma Williams. Lumabas na ang mga butong iyon ay hindi galing sa tao. Ipinagpatuloy naman ng serologist na si Elaine Scott ang pagsusuri sa mga mantsa na nakuha mula sa lining ng trunk ng sasakyan ni Henderson upang malaman kung ito ay dugo ng tao. Gumamit siya ng tetramethylbenzidine, isang chemical na nagiging asul kapag nakatagpo ng protina sa dugo ng tao. Lumabas sa paunang pagsusuri na ang mga mantsa sa trunk ay dugo ng tao. Ginawa rin ang parehong pagsusuri sa mga mantsa na nakuha mula sa kusina ng biktima at napatunayang ito rin ay dugo ng tao. Kinailangan pang tukuyin ng mga eksperto ang pinagmulan ng dugo, kaya't isinagawa ang DNA testing sa lahat ng sample. Matapos makuha at mahiwalay ang mga genetic markers, natuklasan na ang dugo sa kusina ng biktima ay tugma sa dugo na nakuha mula sa sasakyan ni Henderson. Nang ikumpara naman ang mga resulta sa DNA samples ni Irma Williams mula sa autopsy, naging malinaw at walang dudang ang dugo sa bahay at sa sasakyan ay galing kay Irma. Ipinapakita ng ebidensyang ito na ang biktima ang pinagmulan ng dugo sa loob ng bahay, pati na rin sa sasakyan. Bagamat malakas ang ebidensyang ito, hindi pa rin ito sapat para patunayan ang kaso. Kinailangan ng mga investigador na direktang maikonekta si Henderson Williams sa crime scene. Isang mahalagang ebidensya ang natagpuan: ang cigarette butt na nakuha malapit sa lawa. Sa kabila ng kaunting natirang laway dito, nakumpirma ng mga eksperto na sapat ang DNA sa cigarette butt upang maisagawa ang pagsusuri. Inihambing ni Elaine Scott ang DNA mula sa cigarette butt na nakuha sa crime scene sa DNA ng iba pang cigarette butts na pag-aari ni Henderson, at lahat ay tumugma na nagpapatunay na siya ang nanigarilyo sa crime scene. Ang ebidensyang ito ay naging dahilan upang arestuhin si Henderson Williams para sa pagpatay sa kanyang 85 years old na ina.
Bagamat iginiit ni Henderson na hindi siya lumapit sa lawa sa mga nagdaang araw, pawang mga forensic evidence ang nagsalungat dito. Na-match ng mga investigador ang gulong ng sasakyan ni Henderson sa mga bakas ng gulong sa crime scene. Naniniwala ang mga autoridad na nawalan ng kontrol sa galit si Henderson nang maalis siya sa mana mula sa estate ng kanyang ama. Pinaniniwalaan ng mga investigador na pinuntahan ni Henderson ang bahay ng kanyang ina, doon niya siya binugbog, tinanggal ang mga kamay nito upang hindi makilala at itinapon ang katawan sa lawa. Noong April 1996, hinarap ni Henderson Williams ang paglilitis para sa pagpatay sa kanyang ina na si Irma Williams, kung saan siya ay napatunayang nagkasala at nahatulan ng habambuhay na pagkabilanggo.